Diri na matulo ay diri na maglantaw TV din nga 2 days na siguro ko siyang gidala-dala, murag kaluy-an ra gid ba. Pag-abot nako, dali jud kog uli kay pagkabalo nako, gitawagan ko sa rider sa Shopee nga naa daw na dito sa akong balay, nasulod jud daw di. Kapag jud kog dagan pauli dire aw ang akong Ugangan.
Nabilin sa inyong balay diri atong orasa ganina, ma'am? Ugangan. Ma'am, katong sakay og single motor, pila sila kabuok, ma'am?
Tulo.
Tulo. Ang driver?
Lalaki, duha ka babayi.
Ang Babayi. Ganina, ma'am, sa inyong nakita kaganina, kumusta man ang sitwasyon atong sa driver, sa driver sa ma'am?
Sitwasyon atong mga
Ang driver okay ra gid kay siya kay nakatindog man siya. Normally lang gid siya pero na lang siya sa Madrid sa Agtang.
Sa Madrid, ako Abad, sa Madrid, Agtang.
Pero ang duha, Dili ko sure sa isa.
Duha ka babae.
Ang isa on the spot.
On the spot ang isa.
Kay akong portahan man gud is duha, grills, puthaw o kanang kahoy.
Balay.
Oo.
So sa kakusog sa eldaga o sa impact nila, Nalangkat.
Langkat gid na. Nalangkat.
Naabri kining pultahan, ma'am.
Yan ang isa manggod, murag ang ikamatyan kay didto man gud siya na naparok sa puthaw nako nga kuan kaning sa ni portahan. Mabuak mo to yang ulo.
Sa imo nga nakuha nga information, ma'am, asa man gikan ni mga bata, posibleng gikan barangay Palpalan? Nang laag.
Palpalan, Nang laag.
Mga estudyante, ma'am?
Yes.
Ma'am, nakahinabi to, murag nga istorya man siguro to nimong lalaki nga driver.
Estudyante. Wala, wala.
Nakatubag man to siya.
Gidala naman police station mga ata.
Ma'am, sa inyong nasayran, ma'am, wala dili ka to sila lango sa ilim ng makahubog o nakainom sila? Paminaw
Dili po ko sure. Siguro nakainom to sila. Siguro ambot lang, dili po ko sure.
Dili ka sure.
Sakay Silitres Balintawak.
Purok diri, ma'am?
Ma'am, inyo bang nasayran, ma'am, nga kung taga-asa tong mga bata?
Wala jud.
Wala pa.
Wala pa.
Na may daghang madisgrasya diri na mga kilid-kilid ana. First first time gini diri sa mga
Tungod kay kining
Sa imo nga gibati karon, ma'am, sa mao nga dako nga disgrasya nga hitabo dinhi pa gyud mismo sulod sa imong panimalay?
Di jud ko katuo. Na naay namatay sa sulod sa akong balay, na ngurog-kurog jud ko pag-abot diri. Galibog ko kung sa akong Wala, wala.
Bangga nila, ma'am, wala mo di sa balay? Wala tao.
Wala. Ay naitaw akong gangan. Stroke.
Lang punta, ma'am, nga way na among dinhi.
Yes, gikaluy-an gid in taon nga nanggawas daw akong anak kuno kay nag nang sana naghawid-hawid sa mga sa baka. Oh, nakigdula sa baka ba sa gawas.
May gani kay walay tao diri tong panahon na, ma'am, sa inyong sala.
Ako gangan.